What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkads? Ayun, nandito naman si Tumampos Twins Vlog.
Hi guys, ayan, while waiting sa order natin guys, magbi-video muna tayo para may pang-upload tayo. Ayan guys, ito na po yung na-order namin guys. While waiting po, kakain na rin tayo. Ayan, set na po yan guys. Sobrang sarap talaga. Walang tatalo sa Jollibee. Kaya go for the go na. Uy, sino ka dyan? Ayan, kain na tayo guys. Ayan, kumain na kami guys kasi hindi na natin to papatagalin. Gutom na gutom na talaga. While kumain kami guys, ayan. Ako, nagbibideo muna tayo. Pero alam nyo guys, ako talaga yung naunang natapos. Ayan, kung di pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel namin, please like and share and subscribe to Tumampos Twins Vlog. Thank you so much. Don't forget to like and share and hit the bell para lagi po kayong updated. Ayan, gutom na gutom na talaga yan guys. Ayan, thank you so much. Bye!